Panoorin natin.
Wow, may kwento.
Siguro nag-start lang ako konti niyan, siguro mga 13 to 15 years, ano ako, ang edad ko. Sa gulay ko, wala akong ganong kinikita noon. Ngayon naisip ko na nagtimpla ko ng konting longganisa. Inalok ko sa mga suki ko. Na inalok ko, nagustuhan nila nang mag-start ako ng 5 kilo. Okay naman, nagustuhan nila. Hanggang sa maubos ko, hanggang sa unti-unti, naging ginawa ko, dinagdagan ko, ginawa ko mga 10 kilo. Ganyan. Sa 10 kilo, nagustuhan nila. Hanggang sa, sabi ko nga sa asawa ko, ito na lang ang negosyo natin. Sabi ng anak ko, "Nay, huwag ka na magtinda ng gulay. Ito na lang." <laughs> Ang pagmamalaki ko, totally, naging mabili ko dyan. Diyan ako naging mabili, diyan ako talagang natuto na magtinda. Dahil sa paglalanggunisa ko na yan, napagtapos ko aking dalawang anak, isang engineer, isang seaman. Maselan ako, lalo na sa mga katulong ko. Ayoko nung hindi sila malinis. Kasi kahit katawan nila, kahit ako ganito lang, yung mga katawan nila, gusto ko paglapit nila sa mga tinda, gusto ko sila malinis. Para kako ang tinda natin, nakikita nila, kasi nakikita nila para tayo maging mabili. Yun lang ang paraan na maging malinis ka. At ayoko nagpapalapit ng bata dito <laughs> sa pwesto ko. Ayoko nagpapalapit ng bata kasi baka mamaya may bata na, di ba, marumi kamay, minsan humipo, minsan umano, ay ayoko. Yun lang ang naging ano ko dyan. Tiyaga-tiyaga lang. Talagang sa panahon ngayon, sa paghahanap buhay, tiyaga lang ang kailangan. Ito ang famous longganisa ni Aling Azon ng Calumpit. Yum, yum, yum!
Please welcome ang master sa paggawa ng longganisa sa Bulacan, Mrs. Corazon Moreno! Aling Azon, halika rito. Aling Azon, welcome sa Kusina Master. Hello po, si Jess po, kasama ko po.
Welcome, welcome. Hi po.
Yes.
Hello. Aling Azon, baka pwede nating matikman ang inyong famous longganisa.
Okay.
Ayun, ito yon. Sige, tikman natin, Jess.
Alright.
Tikman natin.
Sweet yan.
Sweet.
Sweet, ayun. Naku, sarap.
Sweet.
Masarap ito. Ano nga? Nandoon yung
Gusto ko dito kanina yun kasi pork.
bite ng ano, ng bawang at hindi siya matapang.
Oo. Hindi, oo.
Tama-tama.
Nandun yung kagat ng bawang. Aha.
Oo, ang sarap, ang sarap.
Meron ba kami dito?
Siyempre, mayroon nagdala ang marami. Si Aling Azon para sa lahat.
Ina na!
Ayun, ayun, oh! Tikman na yan. Sige, enjoy nyo na yan.
Wow!
Makakarating sa'yo yan, makakarating.
Yummy!